Magandang araw, mga ka-senior. Kung napapansin mong unti-unting lumilitaw ang mga ugat sa iyong binti, o kung sumasakit at parang mabigat ang pakiramdam, huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga simple at practical na paraan para mapagaan ang varicose veins nang hindi kailangan gumastos ng malaki. Tip number 1. Iangat ang paa at magpahinga. Kapag nararamdaman mong mabigat ang binti, humiga ka at iangat ang paa ng 15 minuto. Napakasimple pero napakalaking tulong nito para makabalik ang dugo pataas at mabawasan ang pamamaga. Tip numero 2. Huwag magtagal sa isang pwesto. Mga ka-senior, hindi maganda ang sobrang tagal na nakaupo o nakatayo. Tuwing 30 minuto, tumayo, umikot, o mag-stretch. Konting galaw, malaking ginhawa. Tip number 3. Lakad-lakad araw-araw. Hindi kailangan ng jogging. Kahit 15 hanggang 20 minuto na paglalakad, sapat na para gumanda ang sirkulasyon. Ito ang isa sa pinakamagandang ehersisyo para sa ating mga senior. Tip number 4. Compression stockings. Kung lagi kang nasa trabaho o gawaing bahay na matagal ang tayo, makakatulong ang compression stockings. Pinipigilan nito ang pamumuo ng pamamaga at inaalalayan ng ating mga ugat. Tip number 5. Iwasan ang masisikip na damit. Mga pantalon o damit na sobrang sikip, nakakabara ng daloy ng dugo. Mas mabuting magsuot ng maluwag at komportable. Tip number 6. Bawasan ang alat. Ang sobrang alat ay nagdudulot ng pamamaga. Kapag may varicose veins, better na iwas-iwas muna sa mga delatang pagkain, chichirya at instant noodles. Tip number 7. Kumain ng vitamin C at fiber. Para tumibay ang blood vessels, mag-citrus fruits, kalamansi, berries, okra, talong, gulay, at oats. Ang fiber ay nakakatulong iwasan ang constipation na pwedeng magdulot ng dagdag na pressure sa ugat. Tip number 8. Panatilihin ang tamang timbang. Hindi kailangang pumayat ng sobra. Kahit konting bawas timbang lang, malaking tulong para guminhawa ang binti. Tip number 9. Iwasan ang high heels ng matagal.
Kahit maganda sa forma, hindi maganda sa veins. Mas okay ang low heels or flat shoes. Tip number 10, uminom ng maraming tubig. Kailangan natin para maayos ang daloy ng dugo at maiwasan ang paninigas ng ugat. Tip number 11, gumamit ng cold compress. Kapag masakit o namamaga ang binti, 10 hanggang 15 minuto na cold compress, malaking ginhawa agad. Tip number 12, kumonsulta kapag may delikadong sintomas. Kung may biglang sakit, pamamaga, pamumula, o mainit ang ugat pag hinawakan, patingin agad sa doktor. Baka hindi na simpleng varicose veins. Paalala, magkaiba ang katawan ng bawat ka-senior. Bago sumubok ng compression stockings, supplements, o bagong exercise, kumonsulta muna sa inyong doktor. Mga ka-senior, alagaan natin ang ating mga binti. Kailangan natin yan sa bawat lakad, tuhod at kilos araw-araw. Salamat sa pakikinig. At kung may natutunan ka, i-like mo na, i-share sa kapwa senior, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang ka-senior health tips. Hanggang sa muli. Ingat po tayo lagi at God bless.